Ika-19 na kabanata. Hindi ko ginustong gamitin ito, pero wala na akong magagawa. Akala ko, hindi ako aasa sa mga kagamitan at sa mga angkin katangian nito. At tinusok sa sahig ni Jaehwan ang kanyang espada. Garnak Majesty, isang malakas na pagyanig sa lupa ang nagawa nito, at may lumabas na imahe ng Garnak na halimaw sa taas ni Jaehwan. Natakot ang mga kalaban na nasa paligid ni Jaehwan, sila ay nagsimulang tumakbo. Ngunit inabot agad sila ng matalim na enerhiya na parang mula sa kalmet ng Garnak. Nagkapira-piraso ang mga kalaban, at si Jaehwan ay naglakad patungo sa Elder at sa nakakatandang Janya. Ano bang klaseng halimaw siya? Sambit ni Huksul lang, at biglang tumakbo paalis, at ipinaubaya sa nakakatandang Janya. Ang walang hiyang iyon, pinabayaan ako, at ang mga kasamahan ko. Hindi ka panipaniwala, na ito ang magiging katapusan namin, sambit ng nakakatandang Janya habang nakayuko, may pag-asa pa kayo para makaligtas, sabihin ninyo kung nasaan ang mare. Saan ninyo tinatago ang demonyo ng panaginip, sambit ni Jaehwan. Mare, kapag sabihin ko ang nalalaman ko, walang saysay kahit pa mabuhay ako pagkatapos dito. Dahil pag nalaman niya kung ano ang nangyari dito, mabuti pang mamatay na lang ako dito. Sambit ng nakakatandang Janya. Ang taong iyon, napatanong sa sarili si Jaehwan kung sino ang kinakatakutan niya. Kung mamamatay din lang ako ngayon, mas mabuting ito ang gawin ko. At biglang may kinuha si Janya na isang spirit stone, at pinasok sa bibig niya. Isa iyong spirit stone, sambit ni Jaehwan at naalala niya ang sinabi ni Mino sa kanya, ang mga tao rito ay parang umiinom ng isang klase ng droga, kung makikita mo, ngunit ang katotohanan tungkol dito ay ito lang ang paraan para mabawasan ang polusyon ng kaluluwa dahil walang may gustong mamatay. At biglang namilipit sa sakit at sumisigaw ang nakatatandang Janya. May kakaibang pagbabago na nangyayari sa kanya, lahat na naroon ay natakot sa nakita nila. Isang malaking halimaw ang kinalabasan ni Janya sa pagkain ng Spirit Stone. At tinatawag itong patay, inatake nito ang mga nasa paligid niya, walang pag-aalinlangan niyang silang tinapos, at sa mga mata nito ay nakikita niya ang katotohanan sa mundo ito, ano ba ang maganda sa dignidad sa mundong katulad nito? Ano ba ang kinakatakutan ko, pwede akong maging malaya sa paraang ito, sambit ni Janya at biglang may nararamdaman siya kakaibang titig sa likod niya. Ikaw pala ay nariyan, tarantado ka, at inatake ni Janya si Jaehwan gamit ang kanyang mga galamay. Ngunit hindi ito umabot kay Jaehwan, napatigil si Janya, papaanong may isang tao ang umiral at nabubuhay dito sa mundong ito. Sambit ng nakatatandang Janya, ano ang kakaiba sa nilalang na ito, hindi ko makita kung ano siya, kahit na ginamit ko na ang pagtanong na katangian.
Kahit na ganun paman, ang nasa harapan ko ngayon ay isang halimaw. Kaya hinanda niya ang kanyang sarili upang umatake. Ginamit niya ang kanyang saksak para tapusin ang halimaw. At natamaan sa ulo ang halimaw, kaagad itong humiwalay sa katawan nito. Habang may ulirat pa ang ulo ni Janya, may naaalala siya habang nakatingin kay Jaehwan, umuulan ba ulit? At pagkatapos ng kanyang salita ay parang abo na nalusaw ang kanyang katawan at tinangay ng hangin. Ano ba ang mayroon sa lalaking iyon? Kailangan kong makahanap ng isang kasamahan niya para malaman ko kung saan ang kinaroroonan ng mare. Sambit ni Jaehwan habang siya ay naglakad paalis habang umuulan.